Welcome to Chin and Chong Adventures. At kinabukasan nga, maaga kami nagising para tuluyang maisakatuparan ang inaasam-asam ni Musika na
Giraffe, huh?
makakita ng giraffe.
Meron ng isang baby giraffe doon na lumabas. Ayun pa lang. You see a giraffe?
No.
Let's look for a bird. You hear it? Here, here, here. Bug hunting there.
Giraffe there.
Giraffe? What's that? Oh, the zebra are looking at you. The zebras are looking at you. Come here. They're looking at you. Ito mo, malapit na sila. Tingin sila sa atin. Sino kaya itong mga to? Ba't kaya sila dito? <laughs> Sabi ng mga zebra. Sino kaya yung mga yan? Ba't kaya nandito yung mga yan? Lapitan kaya natin. Tingnan mo, nakatingin sa'yo. Nakatingin sa'yo. <laughs> Hello, Kuya Fred. Hi. Kuya Fred yung babantay dito. Nila yun doon sa medyo malayo-layo doon. Pero dito sa spot na to kami lang yung nakatira dito. Apo, thank you Kuya Fred. Mamaya daw may mga dadating pa sina Kuya Fred na mga kasamahan nila dito. 18 daw sila. Tapos meron daw silang parang programa, no? May sayawan, may flag ceremony, may attend tayo nun. Ito, puntahan natin yung zebra ito. May bakod pero andi dito lang sa tapat natin. Try natin. Sabi daw hanggang 3 meters lang. <laughs> Nagulat kayo, musika.
Giraffe, giraffe.
Habang wala pang tao, ilibot muna namin kayo sa loob ng safari. Kasi baka mamaya marami ng tao, baka biglang magdagsa ng tao. Hindi na natin malibot siya ng maayos. Pakita namin kung ano yung mga meron dito sa loob ng safari. Let's go, tara!
Sige. Bukas na lang uli. Oo. Bukas na lang. Kita tayo bukas. Ingat kayo ha. Ingat. Okay. Kaya mas maganda maglakad.
Oo. Dito naman may ano, may shortcut papuntang Miniso.
Ito may baboy mo dito.
Hindi siya pwedeng ano, nakakulong.
Enclosure siya.
O yung pakawalan lang.
Marami po rito sa island.
Hindi naintindihan ni Kuya Toto yung ibig sabihin ni Chin na pakawalan.
Tsaka na. Ka dyan.
Yung maging malaya baga. At hindi lang pala baboy ramo ang matutunghayan namin din ng mga nakakulong sa hawla. Dahil di nga kalayuan sa campsite namin eh, meron pang ilang uri ng mga hayop ang ipapakita sa atin si Kuya Toto.
Durian or porcupine. Isasara ko lang baka makaalpas.
Sa loob ng isang taon, dalawang beses mag-produce ng baby. Dito na mismo capture sa island, siya nocturnal, gabi ang gala niya, araw yung pahinga na niya. Din pag nasa wild, ang bahay niya sa ilalim ng lupa.
Sakit yan.
Sa talas ng spike, sure na masakit, pero wala naman siyang poisonous.
Pero masakit po talaga.
Masakit. <laughs> Ang bibi niya, sanay na dahil dito na siya pinanganak, kaya hindi na siya aggressive.
Ah, ganyan lang ang hawak.
Ano lang siya.
Pwede siyang hawakan ganyan lang.
Ganyan. Ito yung turtle.
Medyo pagong yan, ha?
Yes. Yan. <laughs>
Hawak muna si Ninja Pagong.
Ang sa tubig, panay mga lalaki.
Tago sila, tago, ha?
Ayan, yan siya. Binibisita niya yung mga kasamahan niya. Na ito yung python, hindi po local. From Burma, kaya Burmese python. Medyo malaki ang katawan at maiksi. Yung local natin dito, pag ganito kalaki, may kabaan na. Pagkatapos niya kumain, papasok siya dyan sa lagoon at ang gawa ng caretaker, pag nakita na niya na sa loob ng lagoon, patubigan kasi magpatunaw yun. At pagka normal na yung busog niya, ahon siya at parang may dinaramdam, mahina ang katawan kasi ang kasunod nun sa loob ng isang buwan, minsan din magpalit ng balat. Pagkatapos niyang pumalit ng balat, ganyan yan, nakakaramdam na yan ng gutom. Pag kumikilos, lumalabas ang dila niya, yun ang pinakamonitor niya.
Monkey, look, monkey.
Ayun, na nagkadagsaan ng turista.
Oh, huwag mo hawakan.
Ayun, baby. Yan nga, apat na piraso din, panay lalaki.
Hawak ang hawak.
Ang sabi nga nila, bakit hindi binigyan ng partner? Pwedeng bigyan ng partner, ba't hindi? Kailangan gaya nga ngayon, hindi lahat na turista ay adult. May mga pamilya, may mga bata. Kasi ito yung monkey, minsan may kapilyuhan kung saan may turista, doon nila minimit ng babae. Kaya siyempre masagwa na tignan, lalo na sa mga bata. Kaya pan-display rin lang, ang gawa namin, nag-capture lang kami ng apat, din parehas silang mga lalaki.
Wala sila banana, wala sila.
Yes, my favorite food, banana or mango and guava.
Masakit man silang pagmasdan sa loob ng rehas eh, wala rin naman kami magawa. Pero di na rin namin nagawang magtagal pa sa parteng lugar na yon ng Calauit. Gawa na rin ng masakit para sa amin ng mga nakikita sa paligid. Kaya para ibaling at hindi na maging madrama pa, napagpasyahan na lang namin na mag-umpisa na sa giraffe feeding.
Ito si Anilao, Brian, si MP, si Ebon, si Alparo. Ito yung anak niya, si Enson.
Johnson.
Yan, wow! <laughs> Pinaka-favorite niya kasi tangkay lang naiwan niya. Yan, wow!
Uy, galing naman ni Jose.
Nice! <laughs> Ganyan lang, ano eh.
Very good.